Tatay, ano po pangalan niyo, Tatay?
Laureto Guerrero po,
Laureto Guerrero. So, saan po kayo nagsasaka?
sa Santa Lucia po.
Ay, ah, so, ilang hektarya po ang sinasaka ninyo, Tatay?
Ah, meron pong mahigit kunti sa limang hektarya.
Ayun. Eh, Tatay, tatanong ko po, kayo po ba ay nakatanggap na ng uh, voucher para sa dayatan ngayon?
Ah, meron na po, nakatanggap na.
Pwede pong malaman kung magkano po yung halaga ng voucher?
Eh, nagkakahalaga naman ng twenty thousand yung
Ayun. So, pasok po yung buong sinasaka nyo sa Santa Lucia. Ano po?
Opo, yun po ang kwan.
Ayan. So, kailan ba kayo gagamit ng pataba?
Ah, kung maaari po sana eh, naka, na, bago makatanim, nakahanda na yung pataba nitong mga Enero, ganun pwede.
Enero, mga unang linggo po ng Enero o kalagitnaan?
Hindi po, mga maagang Enero dahil maagang Enero po yung tanim namin eh.
Ah, so pinaabutan na po ba kayo ng schedule? Kailan kayo po pwedeng uh, magpalit ng uh, pataba doon sa hawak ng voucher?
Wala pa pong sinasabi eh.
Ah, wala pa.
Pero sabi po doon, ah, aalamin, malalaman namin kung kailan ang schedule at kung saan kukunin yung pataba.
Tay, meron po ba kayong nais sabihin sa
Ah, magsalita ka.
D A?
Eh, nagpapasalamat po kami sa D A sa natanggap naming biyaya na talaga namang kailang-kailangan ng magsasaka dahil ilang beses na pong natuyot ang ani. Eh, kung wala yung tulong na yan, eh, talagang mahirapan ang magsasaka. Kaya nagpapasalamat po kami sa binigay na biyaya ng D A. Yan lang po.